Good morning mga mami, mga papi, mga papi. Ito naman yung uh, kung paano mag uh, is gamit ang screen record sa Vivo Y eleven. Mga mami, mga papi. Sa mga gumagamit dyan ng Vivo Y eleven, ganito, ta-, ganito tayo kung paano tayo mag screen record. Kaya alam mo naman, siyempre, minsan hinahanap natin kung paano talaga yung paggagamit ng screen record. Kaya iba-iba kasi yung pag-ano ng, uh, screen record. Meron din sa mga ibang apps taas, pipindutin mo siya. Pero ito naman, kakaiba kasi ito sa Vivo Y eleven. Mga mami, mga papi. Kaya mga mami, mga papi, kung bago pa lang kayo sa aking channel, maaaring paki-like, paki-subscribe, paki-double bell para updated din ang aking mga bagong upload video. At uh, pasupport din. Ito na yan, oh. Yan. Buksan natin ang phone natin. Tapos hanapin natin ngayon ang screen record sa Vivo Y eleven. Kasi maglala-, kung halimbawa maglalaro tayo ng games para ma-record ito. Tulad nito, oh. Maglalaro tayo ng, uh, pooking. Pooking. Ngayon, hanapin natin yung, uh, screen record nito. Ito. Screen record. Yung mayroon ditong tuldok dito sa baba. Pipindutin natin to. Ayun na yun. Ito ang lumabas ngayon. Screen record. Yan. Pinindot natin yon. Tapos, kahit anong gagawin natin dito, naka, ano na, automatic naka-record na yan. Kahit yan na siya. Ayan o. Pinindot natin. So, babalik na tayo sa, ano ba, maglalaro na tayo. Ayan na siya. Magpi-play na siya. Maglalaro tayo ng, uh, pooking billiard. Auto pa, automatic na siya na magre-record na yan. Mamaya, mamaya na pagtapos na to, pipind-, babalikan natin doon para pipindutin natin yun para maging, uh, pasok na doon sa gallery. Yan. Yan. Yun sa, niyan kasi napili ko yung paglalaro ng pooking, uh, billiards. Kasi sa totoo lang kasi yung billiard na to, wala, wala kang katalo-talo dito. Yan. Ano kasi to, off, larong ano to, larong offline. Meron naman sa ano nito, meron sa, sa data or wifi, meron din na laro dito. Yung sa online talaga. Ito offline kasi. Kaya wala siyang bayad. Wala. Free lang talaga sa paglalaro ng ganito. Yan. Ito lang, saka tumataas yung mga naman ito hanggang sa magkakaroon ka nito ng trophy. Hanggang sa matapos mo ito.
At least kahit papaano nakakalibang naman ang paggagamit ng larong billiards poking. Yan. Tuloy-tuloy lang yan sa ganyan. Oh. Yan. Kaya lang, mayroon habang naglalaro ka nito, mayroong ano to, mayroong ads kasi. May ads, kaya nakakaabala din minsan pagkatapos magkaka-ads ng mga five minutes, tapos saka ka naman magka-, maglalaro nito kasi ganun ang paggamit ng billiard. Nakakaabala yung, uh, nagkakaroon siya ng ads. Saka pag ini- ini-skip mo siya, hindi siya kaagad na babalik sa kanyang ano, sa dati. Uh, maya-maya aantayin mo talaga magkaroon siya ng X, saka babalik dun sa nilalaro mong poking billiards. Ayan. Ayos din naman minsan. Ano lang naman talaga, tsamba-tsambahan lang naman minsan naman. Pero ano naman dito, pag minsan try again ka din dito pag halimbawa ang pumasok dito yung uh, bala mo, yung white na bala. Pag ano, pas laging ganun, ang mangyayari, try again. Kaya uulitin mo yung laro mo. Pero kung halimbawa hindi yun na nakakashoot at lagi kang pasok, tuloy-tuloy yung pagpanalo mo, tuloy-tuloy yung uh, ano ng laro mo hanggang sa pataas ng pataas siya. Yan ang uh, sa billiard poking. Okay naman, marami naman dito na nakakaaliw naman kahit papaano. Uh, oo, ayos kahit papaano yan. Oo. Halimbawa, nakasakay ka sa jeep o nakasakay ka sa, kung sa bus man, ah, nakakalibang naman kahit papaano, nakakaano ng oras. Oo. Lalo na pag wala kang load, magagamit mo to. Kahit wala kang load. Hanggang sa makarating ka sa pupuntahan mo. Minsan, siniswerte ka rin naman sa paglalaro nito. Kaya minsan, blessing-blessing naman yung ano mo. Uh, parang nakakatulong naman sa ano mo na ayos sa pasok na pasok yung mga pasok ng mga bola mo. Kaya minsan, siniswerte din sa minsan pag naglalakad ka, nakapulot ka ng piso o nakapulot ka ng twenty o sandaan, parang ganun din, parang panalong-panalo ka talaga sa paglalaro, di ba? Katulad nito, oh. Halos makapasok na lahat yan, oh. Ayun. Champion na champion ka talaga yan ang larong poking uh, billiard balls yan, oh. Yan, oh. Maganda yan, oh.
Pasok na pasok. Parang nakakaaliw, nakakaengganyo din kahit pa paano siya. Bola. Basta iiwasan mo lang talaga na makapasok yung bola mo na white. Kailangan ang pumapasok talaga yung mga kulay-kulay na yan. Ang white mo na bala mo, huwag mong papasukin sa butas para hindi ka mag-try again. Yan ang iniiwasan sa pooking ball sa billiard na laro na to. Ayan. Okay. Siyempre, kahit pa paano, sa totoo lang, uh, nakakaiwas stress din to. Kat sa uh, nakakaano ba, nakakalibang. Ayan. Libang-libang din tayo, mga mami, mga papi. Ayan. Diba? Ano lang talaga, minsan talaga, kailangan proportion talaga yung uh, pasok ng pag, ano mo. Mano ka tag mag, mag ano, ng uh, tutok na pasok sa butas. Yan. Ganun lang. Kasi pag hindi mo siya itinodo, parang mahina ang palo niya. Hindi, parang hindi makakarating yung bola na tinamaan. Kaya kailangan mo mabilis na pag ano ng kamay mo, yung sa daliri. Ayan. Okay. Ayos na ayos. Kaya minsan naisipan ko lang naman to. Naisipan ko lang na siyang i-upload katulad sa mga meron din naman sa iba sa Legend, Legend Games din. Ganun din ang ginagawa nila, Legend Games. Ganito din. Uh, nilalive, nagla-live stream sila para tapos i-upload nila. Yung, parang ganito din yon. Mga mami, mga papi. Okay, oh. Ayos. Yan. Ayan, palong-palo talaga. Ayan, ah. O boss, pasok na naman, di ba? Ibig sabihin, swerteng-swerte ka talaga sa pagpapasok sa ka, sa naiiwasan mo yung na ipasok doon sa butas ang white na bala mo, di ba? Mga mami, mga papi. Ayan. Oh, basta iano mo lang, itutok mo lang doon sa pinaka ano nito, yung white. Tutok na tutok lang siya, tapos saka mo siya i-scroll. Ayan. Basta importante, hindi tayo ma-try again. Try again, mga mami, mga papi. Kaya lagi tayong congrats. Hanggang umabot tayo sa triumph. Paiba-iba kasi siya. Oh. Ito, ibang klase naman to. Oh. Ibang klase, pahaba siya. Oh. Ang gagawin, pa isa-isa lang. Yan. Pa isa-isa siya.
Yan. Tapos itong makatapat naman dito, yun. At pagkatapos, yan. Dun sa may kamay sana, kasi pag tinamaan mo yung kamay na yon, magdadampot yan yon. Tapos ka na, winner ka na, ganyan. Ayan. Uy, muntik ka na dun ah. Muntik ka nang maka, makapasok sa butas. Ayan. Ito. Yun, nadali mo yung uh, maipasok. Kaya congrats na naman sa iyo, mga mami, mga papi. Ayan, sure ball na naman. Ayan. Works, medyo alanganin ka ngayon dyan. Ito. Wow, pasok. Okay, ito. Wow, dami mo napasok ha. Ito pa. Ayan, good. Dito may heart na yan, oh. Yan, paano pasok yan, oh. Good. Malapit na, dalawa na lang siya. Okay. Pam, kung binilisan mo siguro, oh, malapit na makapasok yun. Ayan. Medyo kainting uh, ano lang siya. Well, oh, ayan. Pasok yan. Ayan. Nag-iisang uh, na lang. Nag-iisa na lang siya. Ayan. Good. The winner ka naman dyan, mga mami, mga papi. Okay. Sige, tuloy lang. Okay. Ayan, yung kulay red. Tirahin mo yun. Good. Yung kulay violet at kulay yellow. Pasok. At ang kulay blue. Yun, tinamaan pero hindi pa rin siya pumasok. Ang kulay pink. Pasok. Ay, hindi pumasok. Ayan. Pero ito, papasok na siya. Good. Dalawa na lang ang titirahin. Ayan. Okay. Hindi pumasok pero naka-ano siya, naka-line para sa butas. Good. Nag-iisa na lang siya, mga papi ito. Yan, winner ka naman dyan, mga mami, mga papi. Okay. Okay, okay, okay. Yan. Halos paganda-paganda habang tumatagal. Gumaganda yung mga mga mga. Okay. Tuloy lang. Tuloy-tuloy lang ayan. Pasiklaban. Okay. Okay, tuloy-tuloy lang dyan. Sige, huwag kayong magsawa sa panonood at kayo naman ang susunod na maglalaro ng Poking Balls na laro na to para lagi kayong uh, panalo. Thank you for watching.